Yeah, what's up guys? Another day, another vlog. So meron akong biniling gadgets para sa Vespa Primavera ko. Ayan. Ito, tachometer tsaka decibel meter. So para saan nga ba to? Ayun, nung kinabit ko yung Termignoni Full Exhaust ko, ang dami na rin nagtatanong sa akin kung kamusta ba ang performance, gaano ba siya kaingay, tsaka takaw sita ba siya. Sa una, sa performance, wala naman nagbago. Ayun nga, umingay siya. Ayan, pero ano nga, yun, maganda yung tunog niya. Yun naman yung nagustuhan ko kay Termignoni, kaya ako siya binili. Ang ganda ng result ng tunog talaga. Ayun. So, pangalawa, yun, kung takaw sita nga ba siya. Ever pa naman ako nasita nun. Nagpunta ako before sa, madalas ako sa Manila. Ayun, hilig ako sa mga Chinese food. So, madalas ako sa, ano, sabihin natin, sa isang buwan, siguro twice a month ako nagpupunta dun noon. Ayun, gamit ko na yung ano nun, yung Termignoni pipe ko nun. Hindi naman ako nasisita. Ayun. Ewan ko lang ngayon kasi hindi pa nga ako nakakapunta ng Manila ngayon eh. Ayun. Mga bali-balita nga na ano, may mga, ano ba yun, nako-confiscate ba yung mga pipes nila? Bawal na daw yung mga modified pipes. Hindi ko sure sa mga aftermarket, kasama ba dun yung aftermarket? Napanood din ako ng isang video ni Colonel Bosita. Nabanggit dun na ano, kaiba ng modified pipe tsaka aftermarket pipe. Ayun, yun yung pinagkaiba. Hindi ko sure kung pareho ba yon na ano, paki-correct naman ako kung pareho bang hinuhuli yon yung modified tsaka aftermarket o modified pipe lang ang hinuhuli sa Manila. Ayun, paki-correct naman ako doon. Ayan. So, balik tayo dun sa ano, sa tatlong question sa akin, mga nagtatanong sa akin tungkol sa Termignoni. Ayun nga, una, okay naman, wala nagbago sa performance ng ano, ng Vespa ko simula nung na-install ko siya. Pangalawa, takaw sita ba siya? Ayun, never pa ako nasita. Kahit saan naman ako nagpunta. Nagpunta ako ng Manila, nagpunta ako ng Rizal. Hindi pa naman ako nasisita doon. Ito yung pangatlo. Ngayon, kaya ako bumili nito para matest natin and masukat natin kung gaano nga ba kaingay yung Termignoni pipe. Ayun. Sa pagkakaalam ko kasi, walang tachometer si Vespa Primavera ko eh. Ayun. So, bumili ako ng tachometer para ano, ma-check ko lang kung Hanggang saan ba yung piga ko, kung ano ilang RPM na yung piga ko sa silinyador. Ayan. So ito ang binili ko. Kasi based din sa pagtetest ng decibel ng pipe, kailangan ma-reach mo yung 2,500 RPM ata, di ba? Ayun. So hindi ko naman alam kung gano'n na ang kalaki yung piga ko ba para ma-reach yung 2,500. So hindi ko rin naman matetest yun hanggat walang tachometer. Ayan. So ito naman yung binili kong decibel meter. Ayan. So ito, buksan natin. Tsura niya. Ito na yung pinakamaganda kong nakita sa sa Shopee eh. Ito mga rubbers. Ito na yung nakita ko maganda sa Shopee kasi may ilaw to. Tapos maliit lang siya. Ayun. Tapos hindi siya yung ano bang tawag dito? Yung pinupulupot. Ayan. Ito, ano na lang, declip lang siya oh. Tapos pag inon mo siya, ayan oh, may ilaw siya. Ganda, color green pa, 'di ba? Ayan, mahaba yung wire niya. So itong clip na to, kinakabit lang to sa ano, sa may wire ng ano, ng spark plug. Ayan, tapos once na inon mo na yung Vespa mo, ito, gagana na siya, mag-on na siya automatic. Ito naman para matest natin yung ano, yung decibel. Ayan, ito. So, ayan, on mo lang siya. Ayan, tapos based dun sa ano, sa pag-test nito, ano eh, pag-test ng pipe, kailangan hindi siya lalampas ng 99 decibels ba? Kung hindi ako nagkakamali. Ayun. So, dapat 2,500 RPM, kailangan hindi siya lumampas ng 99 decibel. Ayun, yun daw yung pinaka-safe. Ayun guys, so pumunta ako ng LTO portal. And then sabi dito, ayan, the sound level of the motor vehicle for the exhaust of the muffler shall not exceed 99 dB or decibel taken at an engine speed of 2,000 to 2,500 RPM. National standard yun. Ipopost ko sa description yung link na yun. So, 2,000 to 2,500 RPM pala. Pero ano, try natin siguro rin ng lampas doon para at least makita natin kung gaano pa rin talaga siya kaingay, no? Ayun. So, ito na. Ito na yung mga gadgets na nabili ko. Ngayon, test natin, no? Ito na. Magkakaalaman na kung Pasado ba tong pipe ko? Or kailangan ba <laughs> natin o liliit ba ang mundo natin? Or ano, kailangan na ba nating ibalik sa stock yung pipe natin? So tara guys, samahan niyo ako. Install natin to and then i-test na din natin. Okay? Guys, so nandito tayo sa Vespa natin. Unang-una, ikakabit muna natin tong tachometer natin. Ayan. So sabi sa instruction, ikabit daw to dun sa wire ng spark plug natin. So ito yun. Okay. Tanggal ko na yung takip. Tapos lagay natin to dito. Ayan. So naka-off siya. So once na in-start mo na yung engine ng Vespa mo or kahit anong motor mo, mag-on siya automatic. Ayan. Ayan. So ayan. Nag-on na siya. Mataas yung RPM niya. Sa 900. Ayan. So nasa 900 yung RPM niya. Ayan. Ngayon, set up natin yung ano, yung dB meter natin dun sa exhaust. Nabasa ko, kailangan naka-angle siya ng 45 degree. Tapos half a meter yung layo niya. Mga nasa 50 centimeters siya. Ayun. Tapos kailangan naka-level siya dun sa butas ng pipe. Okay. So, 0.5 meter. So, ang kalahati ng 1 meter is 0.5 meter. Ayun. Pero, pag kinonvert mo yan sa centimeters, 50 centimeters. So, meron ako ditong ruler. Ayan. Actually, 45 centimeters lang siya eh. So, magdadagdag na lang ako ng, i-eyeball na lang natin. Siguro mga ano, ayan, mga 50 meters. Ay, 50 centimeters. Ayan. Ngayon, ang sabi dun, straight 45 degree angle. So, ayan, diretso muna dito. Tapos, 45 degrees. Ganito.
Ayan. And then, ito, pantay naman to dito sa pipe eh. Oh. Nakahanap ako ng upuan. Ayan, so 45 degrees. Ito 45 centimeters. Siguro adjust na lang natin ng konti. Pwede na, no? Siguro mga nasa 49 yan. 49 <laughs> centimeters. Ayan. Ano lang naman to? Guide lang naman. Pwede naman nating ilapit pa eh. Oh. Ayan, ganyan. Ayan. So, ito yung 45 degrees. Tapos naka-level yung pipe sa dB meter. Ayan. Ngayon, kailangan makuhaan natin to nakatabi yung tachometer natin. Kunin ko. Ayan. Ito yung tachometer natin. Tatabi ko na dito, no? Tapos, dapat, ano eh, kuha yung pareho. Sorry ah, isang ano lang meron ako eh. Iaayos ko lang saglit. Ayan guys, so 45 degree angle, tapos kailangan naka-level sa pipe. Ayan. Pinuwesto ko na dito. Sana kita to, no? Tingnan natin. Ayun, kita naman. So, 910 yung RPM niya. Tapos, yung dB niya, nasa 86, 87. Ayan. So, hindi ko pa siya nire-rev. Ito pa lang yung nababasa na dB niya, na decibels. Ngayon, ire-rev natin ang 2.5 para ma-check natin kung hanggang ilan yung decibels niya sa 2.5 RPM.
Ayan guys, so lumampas pa nga ng 2.5 yun. Nasa 3,000 pataas na yung RPM ko. <laughs> Hindi ko matansya eh. Ayan. So, kung nakita nyo, mga nasa 97 yata yung decibels niya sa 3,000 RPM. And then nag-stable ako sa 2,600 RPM nun eh, di ba? Ayan. Ngayon, ilagay natin sa, i-rev natin sa 3.5. Try natin 3.5 o kaya 4,000 RPM para malaman natin kung hanggang ilan yung decibels niya sa 4,000. Ayan, test natin. Ayun guys, hindi ko na pala sinagad kasi ano eh, <laughs> baka biglang matanggal sa stand o mabante. <laughs> Pero ayun, nakita nyo 3,300 RPM na, di ba? Pero Hindi pa rin lumampas sa 99 decibels yung pipe natin. Ayan. So, ayun, tapos na yung self-test natin. Nakita naman natin na, teka lang, patayin ko lang pala muna yung makina. Ayan, so nakita nyo naman, kahit nag-ano na tayo, 3,300 RPM, hindi pa rin siya lumampas sa 99 decibels. So below 99 decibels pa rin yung ano natin, yung pipe natin sa 3,300 RPM. Ayun guys, so ano ba to? Ibig sabihin ba nun, eh, pasado si Termignoni exhaust pipe natin? Well, para sa akin, yung tachometer, hindi ko lang siya sa Shopee. So, hindi ko siya masasabi na accurate ba to. So, sa ngayon, pwede kong gawin basihan to. Pero, ayun nga, mas maganda kung magagamit natin is yung device mismo na ginagamit ng mga enforcers natin. Kayo guys, ano bang masasabi ninyo? Comment naman kayo. So, dito na lang yung vlog ko. See you on the next one. Okay?